Sino siya?
Sino?
Siya si Bakekang, isang babaeng inapi dahil sa kanyang kapangitan. Pero sinikap niyang maging matapang at lumaban sa buhay upang makamit niya ang kanyang inaasam. Kinatha ito at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Carlo J. Caparas at nalathala sa mga pahina ng Bondying Movie Special Komiks ng Ace Publication noong nineteen seventy-seven. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si Marty Santana. Isinalin ito sa pelikula ng H P S Films sa ilalim ng pamamahala ni Direk F H Constantino at ginampanan ni Nora Aunor ang title role. Naisa teleserye din ito ng G M A Channel seven at si Sunshine Dizon naman ang gumanap bilang Bakekang.
Okay!
Next time, more info about, uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.